I'm here in Ukay Ukay in San Pablo City, Laguna. So, ayan. Ito babaeng to, namimili ng mga damit. So, that's it. Mamili ka dyan. Ang daming mga ukay na makikita dito. Ito mga details na to. Here na to. Yan. Ano nga, ere? Lahat ba ano? Ano presyo nito lahat? 35? Sales daw kasi sila ng 35. So, I'm not sure kung magkano lahat yung iba dito. So, kayo na lang. That's it. Ganda yung... Sige, mamili ka dyan, ma'am. Mamili ka dyan kung anong gusto nyo. Kung ano yung mga size nyo, go. Huwag kang tumawa, vlog to. <laughs> Oo, vlog talaga. Saan? So, ayan. Kukunin mo na ba yan?
Ala, maganda sana kung sira.
Oo nga.
Maganda sana kung sira.
So, yan. Kung gusto nyong mamili ng ukay, near in San Pablo lang. San Pablo Bayan. So, katabi lang siya ng FNR Hair Studio. Ayan, kaharap lang talaga. Hindi pala katapat, sorry. Yan, ang dami mga items na mapipiliin kayo sa mga ukay. So, yun. Mamili ka nga dyan. I-vlog mo kaya nang hindi ako yung tagahawak ng cellphone. Kaloka ka. So, yan. Bye-bye na.